Nagsabaw?
Yes.
Sabaw?
Sabaw. Naghahanap ka ng sabaw. Wala nga tayong sabaw eh. Paul! Paul. Pakilagay naman yung mais. Pahingi naman kami 2 piraso. Oh, dandahan ha. Dandahan, Elis.
Ilang mais?
Dalawa lang. Eli, dito lang. <coughs> Eli. Eli.
Nagtitito ako.
Elijah.
Tumaster saan?
Dito lang. Pag sinabi ni Lola na dito lang, dito lang, okay?
Opo.
Opo.
Kukunin ko sa box to.
Oh, gusto mo mais?
Huwag mong ibalik. Oh, Tito Paul, oh. Tangkad ni Tito Paul. Yes, mais po.
Wow, it's a good.
Oh, it's a corn. Oh, hot.
Ikaw pa.
Very hot.
Pamikin.
Ha?
Pamikin upan.
Hindi, dito lang, dito lang. Mamaya at mainit pa, mamaya.
Ako.
Mainit, be.
Bebe.
Gusto niyo rin ng corn?
Opo.
Hmm.
Excuse.
Uy, excuse nga naman, kuya. Ano ba yan? Padaan mo naman si kapatid. Sabi mo, kapatid.
Kapatid! Kuya! Kausapin kapatid.
Mainit ba? Mainit.
Mainit eh, mainit.
Sana. Mainit sabi eh. Dito lang muna, oh.
Init.
Yes, mainit.
Hi.
Hi.
Bye-bye.
Sige.
Kinain ko na.
Kain mo na.
Opo. Tama. Yummy. Good.
Teka, sandali.
Good, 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 good.
Masarap. Meron pa doon, huwag kang mag-alala.
Kaya nagkakarating.
Masarap. Talaga?
Apa.
Gusto nyo yan? Anong sagot kay Lola?
Apa.
Okay, very good.
Boy.
Tito Boy. Ah, muntik nga nahulog ah. Nahulog? Ay, hindi.
Jaguar.
Ah, nalaglag lang, hindi nahulog, no? Very good ah. Ellie. Maupo lang, maupo lang. Naku, nasaan na yung tsinelas ko? Talaga naman yung tsinelas ko. Parang gusto na rin mamalo ah. Oh, dyan ah. Sit down lang. Pag kumakain, sit down lang. Okay?
Opo.
Masarap talaga.
Boy. Boy. Boy.
Thank you raw, Tito Boy.
I forgot.
No.
Dito kayo, oh. Opo, may ka. Oh, maupo lang at si Sipi, gising na.
Hi, Sippy.
Hindi pa nakatulog. Hindi naman ito nakatulog eh.
Ay, hindi ba natulog?
Hi, Sippy.
Kala ko nakatulog eh.
Nakatulog saglit
Guy.
Oh, yan yung baby namin.
tapos gising na.
Bagong turok.
Oh, yung ating ano ha.
Ilang turok pa, Pit?
Dalawa po.
Oh, wag niyong i-touch yung ano ha, yung turok ni Sipi. Iyak yan.
Yes po. Naku tita, ano na si Zeppy? 6 point. Te, ilan ng kilo si Zeppy?
This now.
6 kilos.
Ano yon?
Ay, kay Diyos ko.
Tama lang sa edad niya?
Siguro, hindi po. Oo, ma, normal.
Magti 3 months, 6.4.
6.4.
Okay na yan.
Titignan ko pa rin sa chart kung ano ba. Okay ba? Normal naman siguro. Ano tayo, ma'am?
No.
Gastric cancer na.
Hi.
Hmm?
Hi.
Wag i-touch yung legs ha.
Oh.
Wag mo subuan, hindi pa yung kakain si Sepi. Milk pa yung kinakain niya.
Ay, water.
Okay. Kayo, mami.
Maraming bata doon.
Walang malamig talaga dito eh. Okay lang yan to?
Kunti na din masyadong marami.
Si mami.
Maaga pa kasi.
Mami do.
Wait lang, wait lang.
Oo.
Share mo si Elise ah.
Diyan ka lang, Sepi. Kakain muna ang lola mo. Siguro mga <clears throat> 3 beses ko na rinig ang boses ni Sepi kagabi.
Ano? Iyak siya talaga. Grabe ka.
Tita Maika.
Gising. Nagising, iyak.
Ang Tita Maika. Yan ang mga apo, mga kaibigan.
Dito na tayo, huwag na kayo dyan, ah. Ay, ay, ay.
Pete, papuntay mo dito.
Hindi pa kasi yung panligo dyan, hindi pa namin na ano. Oh, bakit?
Ay, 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 ay.
Ala. Ay. Mm.
Oh, hinahanap kayo ni Sepi. Sabi niya, dito kayo. Huwag kayong pupunta sa aking room. Saan si Elis?
Hi.
Ay.
Tawagin mo si Elis.
Ay, hindi. May kinakain ko pa eh.
Paul. Paul.
Ang ginagawa.
Tawagin mo si Elis.
Nandito sa akin.
Ay, Amos ya. Yung Amos ya.
Hmm?
Si Amos.
Ay.
Oh, may amos ba?
May amos.
Hmm?
Sabi, patingin nga.
Baka laway, be.
May mga kay
<laughs>
Baka laway nga.
Waway. Ay, kuy, waway. Ay, ako.
Ha?
Ano to?
What?
Ano to?
I don't know.
Good morning, good morning mga kaibigan. Ayan, kain po tayo ng mais.
Yeah,
Makulimlim po ang panahon. Kaya stay put lang po muna tayo sa loob ng bahay.
Laman?
Yung papaling ko, sige.
Ano laman?
Ano?
Ang aking mga apo na talaga naman lahat ng bagay ay kakalikutin. O, huwag mo ikalat yan, ha.
Mahulog ha? Protect back na.
Baba na.
Ay.
Ano?
Thank you.
Eli.
Ang kalat.
Eli.
Bago ko nga lang ito nakita din eh.
Si Pame, gano'n ako.
May karoon ako sa power train.
Hindi ko man eh.
Hmm?
Yung toy na ano, toy ko. Yung sa toy ko kanina, yung sa sabi, pinili yung toy. Maria.
Tapos, anong nangyari?
Ah, yung kanina.
Hindi, yung ano, mas toy natin. Hi, Sepi. Hi! Hi.
Oh, yung legs ni Sipe, yung legs, yung legs.
Hi.
At bagong turok ang ako. Iyak yan.
Yeah.
Yeah. Hindi pa ubos yung corn mo, please.
Alpha. Wagay.
Ellie, hindi ganyan ang laro ha, hindi ganyan.
Asan?
Doon.
Asan?
Sit down doon.
Daw dito wawawa.
Okay, oh, tamaan si Sepi ha.
Ito pera.
Daan.
Ah.
Ano yan?
Biya, baba.
Oh my goodness. Ito, pakita mo ito. Bayabas mga kaibigan, no?
Ispa, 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 ispa.
Oh, hindi. Huwag ka magmais. Oh, magbayabas ka.
Patingin ng mais mo, ay ng corn mo. Ubos na ba?
Apa.
Meron pa, oh. Ito lang kay kuya.
Ito pa i.
Okay.
C. Oh, C, C. Ifa kita ko C. C. C.
Letter C.
What's that?
Dito nga. Dito pakita mo ang letter C. Hindi ko makita. <clears throat> Saan ang letter C? Where's the letter C?
This one.
Tingin. Ilis, hindi yan sa'yo. Kay kuya yan, ha?
Ito.
Ah, letter C. Saan mo naman dampot itong mga...
Ito.
<laughs> Okay.
Pati doon. Kasi C. Open mo.
Letter C. I-open ko. Paano ko i-open, be? Kagatin mo lang.
Oh, wait. C.
Hawak. Eli.
Why?
Maingay.
Maingay.
Yeah.
Ito.
Where's your mother?
Saan ang nanay mo?
Labas.
Lumabas ang nanay mo? Saan nagpunta?
Sorry.
Dito kayo, dito kayo. Wag dyan. Dito lang. Talagang nangangati na yung tsinelas ko. Parang gustong mamalo. Behave lang, ha?
Aba.
Kasi napapagod si Lola magsaway eh. Di ba? Pag si Lola napagod, anong magagawa? Mamamalo na, no?
Aba.
Yan. Kaya huwag pagurin si Lola, ha? Entiendes? Ay, walang nakarinig.
Finish.
Ah, narinig mo. Sabi mo, opo.
Aba.
Lola.
Aba.
Okay. Ikaw, Sepi. Opo din?
Zapi, pinahawak ka.
Hindi pa naganday, nagigab-igab.
Hindi, umiyak.
<laughs>
Ah!
Mga. Hindi matulog ka, Zepi. Ah. Kinasuko ko handa. Ay. Uy, uy. Ah, okay. Ah! Hala, sino na ito?
Ayaw ni Tita Maika ang ano? Ayaw magpahiga ni Sepi.
Kaya andun pa yung ano no, sabon ni Pepe.
Oo.
Sa upuan.
Oo. Buo na.
Ay, mga kaibigan, hindi madali magpalaki ng anak. Ay, Paul! Tubig, tubig daw. Tignan mo nga, sandali lang. Yan, kasama yan sa buhay, mga kaibigan, ang tubig.
I wanna be your
Inumin namin, mineral, may taga,
Tubig!
pa-order.
Tubig! Tayo. No. No.
No.
Ano? No.
Akin na yan, kay Lolo yan. Ay, glass ni Lolo yan. Uy, Diyos ko Lord.
Pilutin ko yung ano, baklo, ano.
Lahat na lang. Ay, mamumuti talaga ang buhok ng lola nyo. Puti na nga.
Ellie? Ellie, please, Ellie.
Eh?
Parang gusto na talaga mamalo ng aking tsinelas. Sandali, saan ba yung tsinelas ko? Sandali lang ha. Talaga yung tsinelas ko.
No.
Okay, sit down. Diyan lang, maupo lang dyan.
Hindi ko na si Sipi.
Diyan lang maglaro, ha?
Diyan ang bawa.
Hmm.
Hindi si Sipi.
Hindi pwede sa room ni Sipi kasi tulog siya.
Hindi na si Rico siya.
Parang umalis na.
Ay, umalis na ba? Walang hamo.
Andyan ha?
Mali.
Ha?
Mali.
Umalis na?
Yeah.
Hindi nga, Paul.
Oo nga.
Sinabi mo ba?
Andyan siya kanina.
Wala tayong tubig.
Sa Bibi.
Nainip.
Una.
Uwi na kayo? Paul, andyan ba nanay nila?
Naman.
Tignan mo nga.
Birthday boy.
Birthday!
Birthday.
Sino may birthday?
Ah, uncle.
Ah, si A.
Tapos na, be. Tapos ang birthday ni Lola.
Tapos na.
Yan, mga kaibigan. Isa pong magandang, magandang umaga po sa inyong lahat.
Kuya. Ano ka rito?
<clears throat> Yan, ang ating almusal. May kape kanina. Dito ko na tatapusin, mga kaibigan. Ito, masyado nang mahaba yung aming video, ang aking mga apo. At ang kaganapan sa kubo ng kanilang lola. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pong panunood, mga kaibigan. Pagpalain po tayo patuloy ng ating Panginoon. Amen.